Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sumagot sa komento si Mark Andrew Yulo sa paratang ni Chloe San Jose sa gitna ng hindi pa humuhupang alitan sa pagitan ni Carlos Yulo at ng kanyang pamilya. Matapos ang ilang linggong pananahimik ng magkabilang panig, muling sumiklab ang isyu dahil sa naging komento ni Mark sa isang social media post ni Carlos. Sa post na ito, ibinahagi ni Carlos ang balita tungkol sa kanyang pagbalik sa Paris, France, upang suportahan ang mga atletang sasabak sa Paris Paralympics twenty twenty-four. Sa caption ng post, sinabi ni Carlos, "Embarking on the journey to meet alike athletes that started their impossible. I am excited to share more about my upcoming Paris trip to meet other Team Toyota members at the Paralympic Games." Nagkomento si Mark, ipinahayag ang kanyang pagka-proud sa mga narating ng anak, ngunit sinundan ito ng isang pahayag na dapat mag-sorry si Carlos sa kanyang ina na si Angelica Yulo, na nasaktan nang tawagin siyang magnanakaw. Aniya, "Masaya ako sa narating mo, nak. Pero dapat mag-sorry ka sa nanay mo na sinabihan mong magnanakaw para luminis yung imahe mo." Sumagot naman si Chloe San Jose sa komento ni Mark na tila ipinapahiwatig na hindi si Mark mismo ang nagkomento sa post ni Carlos. Ayon kay Chloe, "Pasensya na po kayo, Tito, alam ko po na hindi po ikaw ang nag-comment nito. Pero kung gusto niyo po talaga ng ganito, ba't hindi niyo din po sabihin na sinumpa po siya ni Tita Angge na gagapang si Kaloy sa lupa before po siya mag-qualify sa Olympics last year? Sinabi pa po niya na kahit ilang rosaryo pa ang ipadala niya kay Kaloy ay hinding-hindi na po mananalo si Kaloy. Kinuwento pa po sa akin ni Kaloy before siya lumipad po sa Olympics na sinabihan niyo po siyang galingan niya at ipagdarasal niyo po siya para pag nanalo po siya ay wala na silang masabi po dyan sa bahay. Dahil ang sabi niyo po kay Kaloy ay marami po kayong naririnig na hindi magagandang salita sa kanila. Matagal na panahon at ilang beses na po kami nagsorry ni Kaloy at nagtry makipag-usap po sa inyong lahat, pero bakit po ganito? Pero wala na po yun, Tito eh, nakapagpatawad na po kami and we're always praying for you po. God bless us all po, let's all pray na lang po for healing, guidance and love from Him." Sumagot naman si Mark at sinabing, "Ako yan, tawagan now. Gusto kong magkaayos at maliwanagan silang lahat. Tinatawagan ko kayo ni Kaloy, ayaw niyo sumagot. Bakit ayaw niyo tumawag ngayon? Wait ko tawag niyo, para malaman na nila na sinabihan ni Kaloy ang nanay niya na magnanakaw. Wait ko tawag niyo. Asan na yung tawag niyo? Yung mga bintang ninyo sa nanay ni Kaloy, puro kasinungalingan. Dapat maayos na to." Samantala, ang bahay ng pamilya Yulo sa Cavite, na punot dulo ng alitan ni Carlos at ng kanyang ina, ay ibinebenta na. Ang property na binili ng pamilya Yulo sa Imus, Cavite, ay kasalukuyang for sale. Sa isang post na ibinahagi ng isa sa mga kamag-anak ni Missus Angelica Yulo, makikita ang mga larawan ng dalawang palapag na bahay na ilang taon ng pagmamay-ari ng pamilya.
Kapansin-pansin sa pagpasok sa bahay ang mga nakapaskil na portrait sa paligid ng sala, pati na rin ang iba't ibang awards na natanggap ni Carlos mula sa iba't ibang organisasyon at kumpanya na nakadisplay sa family room. Maging sa hagdanan papunta sa ikalawang palapag, makikita ang mga litrato ni Carlos, kabilang ang pinakamalaking portrait na kuha noong napanalunan niya ang gintong medalya sa Gymnastics World Championships twenty twenty-one. Sa kasamaang palad, matagal nang hindi naaasikaso ang bahay dahil mas pinili ng pamilya Yulo na manirahan sa Leveriza Street, Manila. Ito ay makikita sa kalagayan ng bahay, partikular na sa banyo, kung saan tila napabayaan ito dahil sa kalat at pagkakaroon ng yellowing sa toilet bowl. Matatandaan na ang nasabing property ay isa sa mga umuugong na dahilan ng alitan sa pagitan ni Carlos at ng kanyang mga magulang. Ayon kay Missus Yulo, binili niya ang bahay bilang isang investment upang masiguro ang kinabukasan ni Carlos.
Wala kaming ano, ah, wala kaming ninakaw, wala kaming ginalaw na pera niya. Siguro meron portion na hindi man lang sabihin mong aaray yung bulsa niya. Na parang ano, kasi inano naman namin, ininvest sa bahay ng ano, para, 'di ba, na makita din niya na ah, eto, kahit paano, oo, yun yung sa bahay eh, na pwede mo, ma, pwede mo masabi na, ay, may remembrance ako sa pera ko.
Ay, yung sa bahay, ma'am, pwede niyo pong i, i- ano.
Kasi yan ang sinasabi ko sa mga anak ko. Every time na kukuha, ano, magkakaroon sila ng cash incentives, malaki o maliit, sinasabihan ko sila na bumili kayo yung merong maaalala nyo na, ay, galing to sa palarong pambansa, ay, galing to sa ganito kong cash incentives, ay, galing to sa ano.
Ang desisyon na ibenta ang bahay ay nagpapakita ng patuloy na tensyon sa pagitan ng pamilya at ni Carlos, na naging laman ng mga balita kamakailan dahil sa kanilang hidwaan. Si Carlos ay kumita na ng one hundred thirty na milyong piso matapos magwagi ng dalawang gintong medalya sa twenty twenty-four Paris Olympics. Gayunpaman, hindi pa siya nagsalita tungkol sa pagtulong sa kanyang pamilya at inamin pa niyang wala siyang ideya kung paano niya gagastusin ang kanyang mga insentibo. Kaya naman todo kayod ang kanyang magulang para kumita ng pera. Kamakailan lang ay nag-live selling ang kanyang ina bilang isang paraan upang kumita ng extra. Ibinahagi ni Missus Angelica Yulo sa Facebook ang iba't ibang mga produktong kanilang ibinibenta, kabilang na ang mga damit na nagkakahalaga ng limandaang piso bawat isa, at mga skincare products. Sa isang post, hinikayat niya ang kanilang mga followers na sumali sa kanilang live selling session. Bukod kay Missus Yulo, sumali rin sa live selling ang kanyang mga anak na sina Eldro at Elisa, na kapwa rin mga gymnast. Maituturing na matagumpay ang session dahil ayon sa mga ulat, lahat ng items ay sold out. Ang pinakabagong live selling venture na ito ay naganap matapos mag-viral si Missus Yulo sa social media kaugnay ng kanyang alitan sa kanyang anak na si Carlos Yulo, na ngayon ay tinatamasa ang malalaking gantimpala mula sa pagkapanalo ng mga gold medal sa twenty twenty-four Paris Olympics.
Isang linggo bago nito, nagtagumpay din si Missus Yulo sa pagbebenta ng longganisa sa kanyang mga followers, kung saan kumita siya ng humigit kumulang walumpung libong piso mula sa mga order. Ang kanyang ama naman na si Mark Andrew Yulo ay nagbibisikleta lamang papuntang trabaho. Maaalalang sa isang pahayag, binanggit ni Mister Yulo na wala silang kotse. "Kung nasa amin yung pera, sana umalis na kami sa looban, sana may mga account na kami, may kotse na kami. Wala nga kami, nagko-commute lang kami." Sa isang interview kamakailan, tinanong si Carlos kung sino ang kasalukuyang nagmamanage ng kanyang finances.
Uh, you are blessed. At nabilang mo na ba yung mga natanggap mong cash incentives? And then, ang dami-dami pang mga uh, dumating sa'yo, yung mga franchise, cash, mga material na blessings. Sino ang ano, ang uh, nagmamanage ng iyong finances?
Um, <laughs> ah, may, wag niya, okay lang po ako. May <laughs> time naman po din ako. And, um, di ko po siya, ano eh, like, binibilang po kasi like, sobrang bonus po talaga ng mga nangyayari, dumadating sa buhay ko. Um, talagang pinaka mahalaga sa akin talaga yung gold medal na nakuha ko po eh. Um, bilang bata na nangarap po talaga, eh naabot yung pangarap. Um, sobrang nagpapasalamat talaga ako na. <laughs> Pero dun, dun po talaga nakapokus ako eh, yung sa nakuha ko pong gold medal eh. Ayun po, salamat po.
Okay, thank you. Love you.
Sa kabilang banda, hindi naman mapigilan makisawsaw ng actress-singer na si Mystica sa isyu ng pamilya Yulo. Kamakailan lamang, nagtrending si Mark Andrew Yulo dahil sa isang video na ipinost niya na nagpapakita ng kanyang pagbibisikleta papunta sa trabaho. Dahil dito, nagpahayag si Mystica ng kanyang opinyon sa Facebook, sinasabing kahit sinusuportahan niya ang desisyon ni Carlos na maging malaya mula sa kanyang mga magulang, naniniwala pa rin siyang dapat itong tumulong sa kanila. "Mali na talaga ito. Kung ako si Carlos Yulo, okay lang na ihiwalay ang sarili ko sa aking mga magulang in order to enjoy my freedom. Pero yung titiisin kong makita na nakabisikleta lang ang tatay ko in spite of the millions I have, hindi ko yata masisikmura at makakayanan ng konsensya ko na makikita siyang ganito."